Isang magandang umaga po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga kaibigan. Yan, isang mapagpalang Thursday sa bawat isa po sa atin. Salamat sa ating Panginoong Diyos na buhay, sapagkat siya ang Diyos natin ay hindi po nagkukulang, hindi po nagpapabaya, hindi po nang-iiwan. Ang Diyos po natin ay patuloy na nagmamahal sa atin at ginagawan tayo ng mabuti. Purihin natin ang ating Panginoon, sambahin natin siya at dakilain po natin siya sa ating mga buhay. Amen. This morning po, I want to share all of us yung devotion ko this morning. Yung binigay po sa akin ng Panginoon is matatagpuan sa Mga Awit chapter 51 verse 10. Ito po ang nilalaman ng Mga Awit chapter 51 verse 10. Sabi po rito ni Haring David, "Likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko." Sinasabi po dito ni Haring David na likhaan, humihingi po siya ng ano sa Panginoon na yung prayer po niya sa Panginoon is likhaan po siya ng Diyos ng malinis na puso. Then sabi pa ni Haring David sa Panginoon, magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Pinapakita po dito sa sinabi po ni Haring David, si Haring David po, amen. Siya po ay katulad din po natin na nagkakasala. Meron din po siyang nagawa na hindi maganda sa paningin ng Diyos. Nagkasala po siya, di ba po? Pero nakita po, na ano natin dito sa mga sinabi niya rito, yung ano niya, yung pagsisisi at yung totoong paghingi niya ng sorry sa Panginoon. Amen. Kung mababasa natin yung Book of Psalms o yung mga awit, makikita natin dito yung pagiging mapagkumbaba ni Haring David at yung pagiging ano niya talaga, na yung pag-amin niya sa Diyos na siya ay nagkasala. Kaya nga sabi po ni Haring David na humihingi siya ng ano sa Panginoon na likhaan siya ng Diyos ng bagong puso, yung puso na malinis. Kasi yung puso nga po niya is nahaluan po ng dumi because of sin, because of kasalanan. Parang sa buhay din natin, di ba po tayo, na tayo yung puso natin nadudumihan. Why? Because of sin na ating kinukumit. Dahil dun sa kasalanan na ating nagagawa. Kaya yung puso natin nadudumihan. Then sabi ni Haring David, likhaan siya ng Diyos. Kumbaga sa atin din, likhaan tayo ng Panginoon ng pusong malinis, pusong bago. Ano pa, sabi ni Haring David, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Ibig sabihin ni Haring David, yung pagiging matuwid, di ba, na espiritu sa loob niya, sa buhay niya. Parang sa buhay din natin, na kailangan natin din ito, na every time tayo mananalangin sa Panginoon, kapag alam mong ikaw ay nagkasala, nagkamali sa Diyos, amen, may nagawa kang hindi maganda sa Panginoon, Hingiin mo na ikaw ay linisin ng Panginoon. Yung puso mo, baguhin ng Diyos. Diba? Tulad ni Haring David. Huwag kang mahihiya sa Panginoon na magpalinis sa Kanya kasi willing naman ang Diyos para linisin ka sa pamamagitan ng banal na dugo ni Kristo. Yung puso mo na marumi because of sin, magiging maputi. Magiging parang kulay snow, puting-puti. Amen po. At yung espiritu, amen, sa buhay mo, mababago. Amen po. Tsaka, babaguhin ka ng Panginoon. Basta makita lang sa'yo ng Panginoon na talagang buong puso kang nagsisisi at inaamin mo na ikaw talaga ay nagkasala. At makita sa atin ng Diyos, gustong makita sa atin ng Diyos na yung pagiging mapagkumbaba. Sa tuwing tayo lalapit sa Kanya, magre-repent, amen, magpakumbaba tayo. At handa naman ang Lord para patawarin tayo, linisin tayo, baguhin tayo, at ano man yung hinihingi natin sa Kanya, tulad na lang ng pagbabago sa ating buhay, sa ating puso, ibibigay ng Diyos yan. Basta maganda lamang po yung hangarin mo, maganda yung hangarin natin na tayo ay mabago. Amen. Kaya, ayun po, ganun po yung ginawa po ni Haring David, na humingi siya ng kalinisan sa Panginoon at pagbabago sa Espiritu sa buhay niya. Nawa, ganun din po tayo. Kapag alam mong nagkasala ka, nagkamali ka, magrepent ka kaagad. Humingi ka ng tulong sa Panginoon. Tiyak, amen, hindi ka bibiguin ng Diyos. Tutulungan at tutulungan ka niyang magbago at linisin ang kanyang puso, ang iyong puso at buhay. Amen? So, yun lamang mga kapatid. Good morning and God bless you. Jesus loves you and I love you all. Bye!